Welcome to my vlog. So, kasama kami guys kasi inutusan kami ni Sir na maglaba. So, nagdala kami ng cellphone kaya makapag-vlog na tayo ulit. Dami kasi guys kasi may pasok. Bukas wala po kami pasok dahil may semi seminar po yung aming teacher. Hi! Hi!
Hi po.
So, maglalaba kami. Ayan. Madumi na po. So, pauwian na po namin pero pinaglaba po kami ni Sir.
Kasi po, ano, baka daw po matagal pa po bago malaban, ganun, o matuyo.
Matuyo. Matuyo. Wait lang, ano mo muna. Tapon mo muna yan. Diyos ko, may mga isip naman yan.
Oo, tatapon. Ay, nila nini.
Wait lang guys, tapon lang na. Tung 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 kagidung gidung kadiri naman.
Ayan guys, ang dami. Kahit kadiri guys, gawin na natin. Para sa kakalinta natin nakakalaba. Sana natin, Joyce, para makawin tayo.
Ganito yan ah, di ba yan?
Oo, tsaka may idodoble yung maliit.
Lagay mo. So, mainit na guys. Mainit.
O, Joyce, ah, yun muna ilinisin natin. Kasi to, eh, Joyce, ano babasa yung, bab- yung ba, ano, cellphone?
Wait lang, ba't kasi kit... Ganyan talaga. So, baba, wait lang.
Ayan guys, naghugas na ako dito. Lahat ganito, Joyce, pag nagbukas ng gripo.
Huwag tayo dito maglaba.
Uy, pakabanlawan niyo. Naka-big, naka-vlog dito. Naka-vlog.
Ayan nga.
Tatlo yung camera, guys. Isa kayo, tapos isa dito, tapos isa dito. Uy, baka banlawan niyo daw kayo promise niyo. Oh.
Oo, alam namin. Narinig kasi na.
Oo nga daw.
Vlog yan.
Yes.
Video lang yun.
Vlog yan.
Kambal, tanggalin mo ito.
Ba't kasi hindi mo na? Ay, wala ang kuko. Aray ko. Ito sa kabila natin lusot. Oh, ganun lang.
Okay na guys, babanlawan na.
Hugasan muna pala namin. Para malinis talaga. Lagyan natin ng powder, guys.
Ano ba pa TikTok, TikTok ka lang?
Ayan, Joyce, ano, konti lang nilagay ko. Tsaka konti natin basura.
Sayaw siya ng sayaw. Hi ka.
Ayun nga, may sumasayaw dyan, oh.
Kambal sila guys. Dikit kayo dito, dikit kayo. Yan sila guys. Ano ang pangalan mo guys? Ano pangalan mo?
Rika!
Ikaw?
Riza! Riza maganda!
So,
Ay, pinapagpag basa ka dito, Joyce, oh.
Is okay.
Joyce, mag... <laughs> Go. Tanggal tamang brush. Brush my teeth tayo ngayon.
Kaya po may nagpapatugtog, may nagpa-practice po.
Ay, dito ako, guys!
Ayun.
Dito ako, magano. Uy, Joyce! Tara mo! Feeling princess!
Pera muna, brush!
Oh, Joyce, oh. Hugasan ko muna naman ang gilid. Ay! Mukhang matagal pa ata tayo matapos dito, ah.
Eh!
Sorry. Roger, guys.
Tamang... Umuwi na sila, Christina!
Oo, oh, umuwi na.
Tayo na ang tatlo.
Ay, dito muna ako, guys. Naglilinis lang ako.
So, ayun guys. May sumasayaw na mga grade one.
Yan, guys. Medyo mamuti-muti na to.
Si Rico.
Hindi katulad ng kanina.
Parang humihina na yung benta natin ah.
Kaya nga po eh, may nagtayo nga po ng Jollibee dyan sa kabilang.
Palatos-tos na, guys, yung ano.
Ano? Dito.
Ayan, tamang labatang tayo dito. Kakalinis. Pagil mo yung kakalinis. Sige. Sige.
Kanina guys, nag-cooking kami guys. Di ko na videohan.
Kaya madumi dito.
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully. The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
Puro putik, no?
Saan na?
Uy, pinuntahan ko na lahat ng magagandang lugar.
Doon na sa C R.
<laughs>
<laughs> Maganda.
I know, doon sa may mga garden.
Oo, maganda rin.
Okay.
Turuan pala ako.
Bukas wala po kaming pasok.
Oo, wala pa kaming pasok po.
Pero sa Friday, maghapon po kaming walang pasok bukas. Sa Friday po, meron na po kaming pasok. Kasi, periodical test na namin.
Malapit na po.
Malapit na po yun.
Kaya huwag po ka tayo ma-absent.
Kaya po, wag po ta siya, tayo masyadong uma-absent dahil may periodical test. So, sa mga nagtatanong po, grade six na po kami. Dito po kami naglalabas sa may tabing gym.
Dito po kami nag-aaral sa Santa, Santa Rita Elementary School.
Tiga Cabiao po kami, Cabiao, Noe, Nueva Ecija. Okay na to, tapos na ako. Kabanlawan na lang.
Ay, <laughs> asan yung pang brush? May pa-poison. Guys, sila nyo guys. Puro naman siya basa. So, ayun. Naka-vlog kami guys. Naka-vlog. Kaya, i- i-subscribe nyo na si Joyce Ann Castro. Subscribe nyo na siya. Super!
Nababasa dito, Joyce. Ayan mo nga, ba't kasi inaalis mo?
Mga anak ko. Oo nga.
Di naman kasi sa inyo yun. Na maka-vlog vlog.
Nag-aaway pa sila guys. Kasi guys, nababasa kasi yung cellphone na to guys. Linisin ko muna to.
Ay, lilibutin ko lahat. Ay!
Four, three, two, one. Sinusure po namin na malinis ang aming mga paglalaba. Ah, sige, tapusin natin yan. Ah!
Uy, wag mong inaano yung cellphone ko, mababasa.
Hindi malayo.
May sabon-sabon pa guys.
Baka hindi na. Medyo madilaw-dilaw po. Um, madami talaga siya.
The Bluetooth device is ready to pair.
Matagal talaga bago itong banlawan kasi magdadalawang linggo na ata.
The Bluetooth device is connected successfully.
Nilinisin ko muna to. Joyce on!
The Bluetooth device is ready to pair.
<laughs> Joyce on, meron ka dito. Mag-charge na tatay ko.
Magcha-charge, uuwi na si sir. Ah, alas singko na.
Pilipitin ko nga tayo ng Joyce. Excuse me, guys.
Magbibideo ako hanggang pauwi. seventy-one percent talaga sa akin. Rizza, uh, Rizza, yung sa'yo, i-stop mo na yung mamaya. May magsha-shutdown yun.
Alis. Sada.
Sara!
Malinis na yan, tara na.
Punta ako sa inyo na eh, bukas. Lalaro tayo.
Okay na to, guys. Rika, hawakan mo yung vlog ni Joyce Ann. Rika! Hawakan mo yung cellphone namin. Rika, hawakan mo yung cellphone namin.
Una magdala niya. <laughs> So, basta kami maglaba, guys.
Uy, Rika, dalhin mo! Ang sabo!
Ito. Alin.
Ay. Ses.
Mabigat. Wait lang po. Ay. Dito na kami sa classroom.
Hi vlog, welcome to my guys.
Sir, hi, hi, sir, hi ka, sir.
Hi vlog, welcome to my guys.
Kinakalam.
Uwi na kayo niyan.
Apo.
Aray ko.
Thank you ah.
Sige po, sir.
Ipo.
Baka sa susunod, hindi nyo na ako paglaban niya.
Ay.
Sir naman. Thank you po. Bye, sir.
May puti akong buko.
Ayun guys, nakita niyo napakabait ng sir na.
Napakabait ng sir namin, guys.
Hindi pa kami nakapag-retouch.
Ang ang ano namin, losyang na, guys.
Sobrang losong na namin, guys. Charot!
Losyang.
Hindi na masyado, guys. Gulo lang ako.
So lahat kami, may cellphone.
Buka makami.
Nagpa-vlog po. Basa yung paldo ko. Bukas pupunta ako dito kay Larica and Rizza.
I-vlog mo yan!
Vlog ko din niya bukas.
I-vlog mo yan. Iwawanoorin ko yan. Mga sikat na ngayon ang aking best friend, guys.
Kapag walang pasok, pwede kami magpa-wifi niya. Diba, Riza?
Mag-i-internet kami sa ano, guys.
Internet.
Sa